Kasama ng pasyente, dyan lang po para mapa- makapanood. Sir, upo ka. Ikaw yung magpapagamot.
Hmm.
Taga saan kayo?
Ito po.
Saan sa Kalapakuan?
Bulag.
Kalibulag. Hindi niyo ako kilala?
Kilala po.
Okay, tara.
Dating
Taga, ano ko, Sentro tres.
nasabayan ko pa yung nagta-tricycle eh.
Sa tricycle. Hindi ko na matandaan.
one seventeen number ko.
Ah, oo. Naaalala ko na. Sa may Manangan?
Hmm.
Manangan Street, no?
Hmm.
Malapit kila Kabalar.
Oh, yun ang kalibulag.
Oo, oh, yun ang Kalibulag.
<laughs>
Okay. Ano nararamdaman mo?
Yung ano ko, pinuntahan ko.
May palipad-hangin to, madam. Babae. Ang sama ng loob. At naiinggit sa'yo. Gusto ka niyang patayin. Kaya lang, uh, by faith, mataas yung pananampalataya mo. Dapat patay na to. Ibig sabihin ng, i-explain ko lang ha. Mataas yung pananampalataya niya kung bakit hindi siya matumba-tumba. Kaya lang, pasok sa kanya yung ginagawa sa kanya. Kaya siya nakakaramdam.
Mm.
Yun ang katotohanan. Ngayon gagawin natin, ibabalik ko sa kanya. Ang ano lang natin, huwag kang magpapatapik. Yung, kumusta ka na? Mga ganun. Kasi pag natapik ka, patay ka talaga. Iwas lang. Pero bibigyan na rin kitang protection. Basta ang ano natin, kung ano man mga naging kasalanan natin, tao lang tayo eh, na nagkakasala. Pangalawa, ah, uh, manalig tayo, sumampalataya. Kasi hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoong Hesus. Ang layunin ko lang, alisin yung inilagay sa'yo at ibalik ko sa kanya. Okay? Paa dito, sir. Dito. Kasama pala kita. Tag na ano ko na, naalala ko na. Walang sakit, doktor to.
May napanakit na.
Walang sakit, doktor. Pumunta ka ng doktor.
Mm.
Okay. Ano sabi?
Wala naman sila makita eh.
Walang makita. Kita mo?
Yung ano, yung nagpa-x-ray ako, E C G, E C G, uh, pati nga ano eh, yung ano, zero three two one, seventy-two.
Oo. Wala pa rin. Kasi ganito yan. Ang doktor, hindi ko binabypass yan ha. Ako naniniwala din ako kasi may pinag-aralan yan eh. Pero, ang totoo niyan, wala kang sakit doktor. Meron ka kulam. No? At alisin ko na rin yung duwende. Yan duwende na yan, yan yung pinadala nila sa'yo para kung nasaan ka. Kasi pagka, pagka yatap ka na, siya yung magsusumbong na, oh, malala na si ano. Mga ganun ba? Inuutosan niya mga yan.
Hmm.
Duwending itim. Ha? Okay, alisin na natin. Tiis lang sa mangyayari. Papel lang to, pero makakaramdam ka lang nagbabagang uling or may tumutusok. Ito, yun ang mararamdaman mo. Sa sakit doktor, kahit anong piga ko, wala kang mararamdaman. O yan ha. O, binilog ko lang, wala akong nilagay sa loob na. Kaya pala ako nasaktan, may pako o matigas sa bagay. Ayan ha, ulitin ko.
Ma'am, wala akong nilagay ha. Oh.
Kita ko na po yan.
Para, ha?
Napapanood ko po kayo.
Napapanood
Napapanood ko kayo.
Ay,
namin kayo.
<laughs>
salamat. Salamat. Ayan ha. Oh, yan ha. Oh, ito yung sakit, doktor. Pipigain ko. Pikit. Pikit. Mm. Oh, sorry, tumunog. Wala. Oh, wala. Pero alam mo, pinipiga ko. Wala. Ay, ito yung duwending itim. Ito talagang masakit to. Ayan. Oh.
Ah!
Yan yung duwending itim. Ito yung kulam babae. Babae. Oh. Sumpo!
Aray!
Sator Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Baklas! Pu! Baklasin mo yan.
Ah!
Baklasin mo yan. Sige, dalawang kamay.
Ah!
Pababa.
Ah!
Pababa. Pag ano, pag ano. Sige, tama yan, tama yan.
Ah!
Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na.
Ah!
Aalisin mo na, ha?
Ah!
Nag, nagkakaintindihan.
Ah! Ah!
Sagot ng maayos. Aalisin mo na.
Oh! Oh!
Opo. O magalang ka pala eh.
Ah!
Kapitbahay lang? Sagot ng maayos.
Ah!
Kapitbahay?
Hindi ah!
Hindi. Ah, malayo. Malayo to. Sige, baklasin mo na pala ha.
Hmm. Ah!
Sagot ng maayos. Mahirapan kita. Ah, alimatam. Puh!
Ah!
Ano? Sige, baklas, baklas, baklas. Gagaling na to ha.
Ah!
Ano? Ano, ano? Opo. Ang galang mo naman pala. Sige, sige. Inggit, galit.
Ah!
Inggit, galit. Alin sa dalawa?
Ah!
Inggit, nagagalit.
Ah! Galit mo!
Nagagalit. Bakit ka naman nagagalit? Dahil? Dahil?
Ah!
Dahil? Ayaw mo sabihin. Ha? O, baklasin mo. Baklas, baklas.
Ah!
Patayin natin to. Baka balikan pa si, ano, si brother.
Ah!
Sige, shout out sa lahat.
Ah!
Kasama ko ito sa uh, tricycle driver noong araw.
Ah!
Sige, baklas, baklas.
Ah!
Ha? Marami ka na napatay? Marami na?
Ah!
Ano, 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 ano? Ano?
Ah!
Sagot lang. Marami na napatay? Opo. Pumapatay talaga to. Sige, baklas, baklas. Sige.
Ah!
Ilan kayo nagbigay ng sakit dito?
Ah!
Ilan? Ilan?
Ah!
Ilan?
Ay, ewan ko po, hindi ko alam.
Ilan? Ah, hindi mo na alam. O sige, baklasin mo na lang. Pero gagaling ngayon.
Ah!
Gagaling ngayon.
Ah!
Sige, baklas, baklas, baklas. Kayo yung mga mangkukulam na sinungaling.
Ah! Ah!
Sige pa!
Ah!
O, papel lang na pinangano ko sa'yo, oh. O, puh!
Ah!
Oh. Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah! Ah!
Tanggalin mo lahat yan. Sige, shout out kay Boy Next.
Ah! Ah!
Boy Next.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Shout out kay Marie. Kay Marie. Ayun, nawala.
Ah!
Ay, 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 ay.
Okay? Sige, baklas ha! Gagaling na! Gagaling na! Ngayon mismo! Sige. Pasensya tayo. Dahil mo na pala napatay. Bali, pito na napatay niya. Pito. Pinapakita sa akin. Sige pa, tama? Tama? Tama! Ha? Tama! Sagot! Opo. Sinungaling to. Sige, baklas, baklas. Ngayon mismo gagaling na ha. Hmm, pasensyahan tayo. Jay, pitong dahon na ano, maliliit lang. Pitong dahon. Naibigay na natin sa isang pasyente yung ano dahon eh. O, pasensyahan tayo ha. Pero ngayon gagaling na to ha. Hindi na babalik sa akin to ha. Sagot! O, kailangan, kailangan pa, i- kailangan sigawan ka pa eh. Sige pa, konti na lang. Konti na lang. Hmm, pasensyahan tayo ha. Panginoon ko Hesus, aking madakila. Humingaw ng basbas sa'yo. Napatay ko, gumagambala sa lalaki ito. Sa Nebraska, Sakmek! Agal!
Ah! Ah! Ah!
Pangalan ito?
Eduardo. Eduardo Robredo.
Eduardo? Sa ngalan ni Jesus, Lord, balik. Sir, sir, brother, brother. Oh, tubig. Inom? Inom lang po, inom lang. Tapos may tatanong ako sa'yo. Sige lang po, kahit konti lang, kahit konti lang, brother. Kasama ko sa tricycle driver noong araw. Sige pa, sige pa. Okay, may tatanong ako. Alam mo ba mga sinabi mo? Hindi. Wala kang matandaan? Nabidyo mo?
Hindi po.
Sayang.
<laughs> Pasensya na lang po.
Ah, dyan na lang ha.
Opo.
O, ibig sabihin, pumasok yung gumagambala sa'yo. Kasi tinatanong kita, dapat ang sasabihin mo kung ikaw yon, ako yung pre. Ako yung kanina pa nagsasalita. Eh, tinatanong ko, alam mo, hindi. Wala. Ibig sabihin, pumasok na. Okay, shout out sa lahat. Maraming salamat sa Team Supremo na hanggang ngayon umiidolo sa atin at pinapakilala tayo sa Bacolod. At kay Apo Ken, Apo Marvin, may gamutan sila mamaya dyan sa Brunei. Kay Apo Ken, pabiyahe ng Cavite, ingat, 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 ingat. At kay Apo Nel, uh, as in Yeshua Masiya, at saka kay Mel Holigario. Magandang umaga. Puh!